Ito, maglakad tayo para maka minus sa pamasahe pagsundo sa aking Junakis papuntang school. Yan, ito tayo mga ka-idol. Sobrang init, pinaktas natin yung kalsada. Ayan, nakasombrero naman ako. Ayan. Sundo-sunduin natin ang ating Junakis. Ganyan ang mga papel ng mga nanay. Ayan, lakad-lakad tayo. Exercise na rin sa ating body. Ayan, ito yung kalsada na nilalakaran ko. Ayan, lakad-lakad. Ayan, ayun o, nakikita ko yung marang na puno doon sa taas. Sarap yung marang na yun, guys. Bango yun pag nahinog. Marang ang tawag sa amin nun sa Mindanao. Ito, lakad-lakad muna tayo. Lakad muna papuntang school sa aking Janakis. Susunduin ko siya ngayon. Ito na. Ito'y tatawid tayo dito sa may kanto na ito. Ayan. Papayong na ako kasi hindi ko na-carry yung init sobra. Ayan. Sunog na sunog na nga yung mukha ko sa kakabilad sa araw. Ayan. Kaya laban pa rin. Ganyan talaga tayong mga magulang. Kailangan tayo mag-sacrifice para sa ating mga Junakis. Ayan. Dito na ako. Dito na ako sa may ano. Malapit na ako sa may highway. Ayan, marami na sasakyan doon banda. Ayan. Dito na tayo sa may Lugawan banda. Kay Aling Ribis. Ayan, lakad-lakad ang person. Ayan. Ito tayo lakad. Ayan na. Magbabay-bay tayo sa kalsada. Kasi marami ng sasakyan dahil highway na nga yan dyan sa my right side. Ayan. Kunting lakad na lang. Medyo malapit-lapit na dun sa school ng Junakis ko. Ito na. Ayun tayo. Lakad-lakad pa.